Alingat-ngat, kamakailan lang dahil nga parang nagkaroon ng issue na napaboran kayong dalawa against or who's this? Kim and Paulo in terms of play date ng movie. So how would you like to answer this? Kasi pwedeng magkaroon ng ganong connotation pa rin yung mga fan at maisip, maging negative ang ano. So mas better siguro na explain nyo yan. Okay.
Hindi, I think yun nga, nasabi mo na rin na hindi ito Star Cinema produced film. So, hindi, walang connection dun sa film o dun sa playdate. Parang kami, dinasal lang namin na sana maipalabas kami this year. Wala nga kaming playdate talaga dahil dapat kasi gusto supposedly namin December mag-film fest.
This year and ano, oo.
Kaya lang di namin natapos yung pelikula. February, punong-puno. So, sabi sa amin, baka March or April. Kami, gawa na kami ng gawa ng pelikula, tinatapos lang namin. Biglang nag-open ng February 12. Yun ang mga, kung paano nag-unfold yung events.
Thank you, Rose. Maraming maraming salamat.
Ako, masasabi ko sa movie na to, kailangan nyo panoorin para maramdaman nyo na marami pang levels ang ibig sabihin ng love.
Correct. Kuya Marv.
Kasi yan ay araw ng pagmamahalan, linggo ng pagmamahalan. Ang i-offer namin sa kanila isang magandang magandang pelikula about love. Sabi ni Jolina, iba-ibang levels ng pag-ibig. Dito mo marirealize kung gaano mo kaswerte. Minsan nga, mahalin mo lang ang sarili mo, enough already. Paano pa pag may mga taong nakapaligid sa'yo na magmamahal sa'yo?
Siguro Kuya Marvin, Ate Jolens, paglilinaw lang no, na yung Marjo hindi tinapatan at inisnab yung KimPau for the movie day.
<laughs> Hindi, hindi.
Inis na! Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Never. Fans din kami ng KimPau.
Oo, oo.
Nakikita namin yung mga projects nila at dalawang napakagagaling na mga artista.
Yes.
And sabi nga namin, magkaibang production company yung pelikula namin. So hindi namin alam kung ano yung mga nangyari sa kung paano yung release ng film nila.
Yeah.
We're just happy talaga na nagkaroon kami ng playdate this year.
Correct, correct.
<laughs>
At saka ano, friends din namin sila eh, di ba?
Correct.
So, walang-walang ganun.
Wala, wala.
Suportahan, no?
Of course, yes.
Correct, correct. Thank you, Ate Jolens, Kuya Marvin.
Thank you!